Yun oh, ang lakas talaga ng bagong labas na electric fan ni Tanzu. Ito pala yung bagong labas na twelve inches electric fan ni Tanzu. Siyempre yung kinuha ko dito yung without battery dahil marami na akong battery ni Tanzu. So tara, buksan natin ito. Unbox lang natin. So yan, naka-foam na po yan sa loob. Meron itong kasamang hook, pwedeng isabit po yan. At saka yung kanyang charger. So kahit without battery yung orderin po ninyo dito, may kasama talaga yan na charger. Ito yung kanyang power source. Dahil yung electric fan na ito, pwedeng pwede nyo po itong isaksak sa kuryente na walang battery. Gamit lamang yung kanyang charger na ito. Siyempre nakabubble wrap po yan. At saka yung ating twelve inches na electric fan mismo. So yung kagandahan dito, natitilt po natin yan up and down. Pagkatapos, sa harap po niya, ito yung kanyang power controller. So yung kanyang voltage po dito, pwedeng gumamit ng eighteen to twenty-one volts. Dito sa likod, yung kabitan ng kanyang battery. Pagkatapos, meron siya ditong switch sa gilid. Ito yung switch para sa kanyang L E D light kasi may L E D light po yan sa harap. Makikita po ninyo yan maya-maya. Tsaka yung saksakan po niya dito ng power supply para makabit natin ito sa kuryente. So ngayon, subukan natin na gamit yung kanyang charger. Walang battery tayo dito. Saksak lang natin dito sa gilid. Tapos isaksak natin ito sa kuryente. Makikita po niyo, mag power switch on po tayo ha. Ayan. Yun, lakas ng hangin, no? So nakaano pala ako dito, naka eleven o'clock lang yung posisyon ng kanyang controller. Pero ang lakas na ng hangin po niya. At saka makikita po niyo, walang battery po, ha? Walang naka-attach dito na battery. Switch po natin yung kanyang L E D light. May L E D light siya dito sa harap. So laking tulong, magagamit nyo pang emergency po ninyo. Pag brown out, may ilaw na siya, may electric fan pa po kayo. Ngayon, i-max power natin. Yan. Ganyan po siya kalakas. So pag nilayo po ninyo ito, mas malawak na hangin yung binibigay po niya. Kahit hindi po siya nagsiswing, pero yung hangin na pinuproduce po niya is uh, lumalawak and then uh, makapal yung hangin na binubuga, hindi tulad sa iba na manipis lamang. So ngayon, subukan naman natin na kabitan ng battery. So mas maganda din, orderan ninyo ng battery para pag brown out, mapapagana ninyo ito. So lagyan natin ng battery, fifteen cells. Yan. Nakapull tayo sa kanyang uh, controller. Singlakas lang din kung sinasaksak natin sa kanyang power controller. Ayan. So yan lang muna yung test ko dito sa electric fan na twelve inches ng Tanzu. Kung gusto ninyo mag-avail nito, pakiclick lamang yung ating yellow basket.